Sa lahat ng kababaihan at kalalakihan. Lalong-lalo na sa mga kababaihan na kagaya ko, no? Pagdating sa pag-ibig, masarap magmahal. Talagang masarap magmahal, lalong-lalo na kung ang ating minamahal ay mahal din tayo. Walang masama kung magmahal, guys, pero dapat maghinay-hinay tayo. Ibig kong sabihin, maghinay-hinay, huwag mong ibigay ang 100%. Lagi tayong magtitira ng pagmamahal sa ating sarili. Kasi makakaramihan sa atin, no, ito po talaga karamihan na idinudulong sa atin, yung talagang lahat ay ibinigay mo na. Lahat ng pagmamahal ay ibinigay mo na. And then, pagkatapos mong magmahal, ay sinasaktan ka. Basta ka na lang iiwan. And then ikaw, hindi ka makamove on. Lagi kang nagtatanong bakit, saan ako nagkamali, bakit ako iniwan. Hindi niya ako pwedeng iniwan dahil ginawa ko ang lahat at na mahal na mahal ko siya. So ito po yung ating tanong. Okay, binigay mo ang lahat. Mahal na mahal mo ang taong ito. Iniwan ka niya, sinaktan ka niya, hindi ka makakapayag. Ang tanong, worth it ba na muli mo siyang mahalin? Na hahabol-habulin mo itong taong ito sa kabila ng mga ginawa mo sa kanya at nagawa ka pa rin niyang saktan? Dapat mo ba itong, dapat deserve mo ba ito? So, ito po yung ating tanong, deserve niyo po ba ito? Bakit mo hahabol-habulin ang isang taong talagang nagpapatunay lamang na hindi ka talaga niya pinahalagahan? Sa kabila ng lahat ng effort na ginawa mo, sa kabila ng lahat ng pagmamahal na ginawa mo sa kanya, ay nagawa ka niyang iwan, nagawa ka niyang ipagpalit. Ikaw naman dito, iyak ka ng iyak dahil hindi mo, lagi mo nilalagay sa isipan mo na hindi mo kaya na wala siya. Minahal mo siya ng buong buo, kaya dapat mo siyang makuhang muli, dapat mo kanyang muling mahalin. Ang tanong, worth it ba ang pagmamahal niya sa iyo? Worth it ba na bumalik siya sa iyo at muli ka niyang saktan? Deserve mo ba yan? Lagi nating tatandaan, you deserve someone better. Kapag mahal mo ang isang tao and then sinaktan ka, binigay mo ang lahat, sinaktan ka lang, hindi mo yan deserve. Hindi mo siya deserve. May nakareserbang tao na handa ring magmahal, na handa ka ring mahalin, kagaya ng pagmamahal mo sa kanya.
Iniisip mo lang na hindi mo kaya kasi yan ang lagi nating iniisip. Kadalasan kapag yan ang ating iniisip, talagang yan ang mangyayari. Pero kapag iisipin mo na sa kabila ng lahat ng sakripisyo mo ay nagawa ka pa niyang saktan, hindi mo siya deserve. Deserve mo ang masayang relasyon, deserve mong mahalin dahil isa kang mapagmahal. Kaya dapat lang deserve ka ding mahalin. Kaya minsan, huwag mong laging isipin na hindi mo kaya. Kasi minsan guys, yung pag-iisip natin na hindi kaya, sa isip lamang natin yan. Hindi totoong hindi mo kaya nang wala yung taong ito. Hindi totoong hindi mo kaya na wala ang taong wala namang ginawa sa iyo, kundi pasakit lamang. So, kapag ang nangyari ito sa iyo, no, kapag nagmahal ka and then nagawa ka pa rin iwanan, nagawa ka pa rin niyang saktan ng paulit-ulit, huwag mong isipin na hindi mo kaya nang wala siya. Ang lagi mong iisipin, ang lagi mong ilagay sa iyong isipan, I deserve better. Deserve ko ang mahalin, deserve ko ang respetuhin, deserve ko ang hindi iwanan. So it's better na maghanap tayong iba at kalimutan ang taong nanakit sa'yo at hintayin ang taong talagang magpaparamdam sa'yo ng totoong pagmamahal na handang magsakripisyo para sa'yo. Hindi pwedeng ikaw na lang lagi, ikaw na lang lagi dahil patuloy at patuloy kang maaabuso. Aanhin mo ang isang tao na palagi mo nga kasama, pero pasakit naman ang ibibigay niya sa'yo.